Hello, mga kapobre! Good evening! For tonight's video is manihapon ta ninyo, no? Tungod kay nagrasyahan man ta gamay, gipautang man ta. <laughs> Kay utang is life ra magid ta ni kay pobre baya, di ba? So, mo ni, mga kapobre, manihapon ta, uh, unta na apod mo sa mayong pagpanihapon karon ug mayong pagtulon natong tanan. So before ana, magampo sa ta. So mga kapobre, manihapon ta og sugdan ko na, no. So di ay, by the way, salamat jud kaayo, salamat, salamat, salamat kayo sa mga sa mga nagsuportag, nagsalig, no. Thank you kayo. Hmm. Mga unta, mga kapobre, kay wala magitaan ni. Charot lang. Mga kapobre, manihapon ta ninyo. Hmm. Mo ni, mga kapobre, nga unsay wala man ni brand nga litson manok, no. Makita. <laughs> Pero lami kay ilang litson manok, mga kapobre, lami gid siya, lami siya timpla. Gabi na man gud ari, mga kapobre, niya murag dako kay akong tingog. <laughs> So mao to siya, mga kapobre, no. <laughs> Sige, sabaan na mong silingan pa. <laughs> Walas ta ni na to, mga kapobre, kay murag alas diyes na pod, no. So mao to siya, mga kapobre, no, nga kanang ni ni kuan gid sila, ni improve ilang ilang YouTube. Then ako to is nadaog ko sa mga problema nako, yundang ko, then napoy nagbash nga di pa nako kaya. So padayon lang kita kitang mga beginners din ha, kanang pareha nako nga bago pa nagsugod. Uy, padayon ta kay primero, no, di nako kaya, pero naka-earn ko gamay, nindot man siya, makasalig gid ta. So mura to, mga kapobre, no, kay may kayo lechon manok. Wala tay utan karon, mga kapobre, kay ambot wala, layo, layo kay baligyaanan diri utan oy. Minsan sa kuno niya ko, mo na akong family. Ah, napakaano, mga kapobre eh. Lahi ang tubig sa Wilkins ba? Kaysa kuan. Ah, Wilkins sa distilled. So, parang hindi akong tagkaon eh, mga kapobre, oy. Um, o motivation, mot, oh, masan na siya lang? Motivation? <laughs> Motivation.
Multiplication.
<laughs> Unsa motivate? Motivation. Motivation ako karon is um dili ta magkapoy-kapoy kung natay pangandoy. Wala ra na siya. Di ba? Way kapoy-kapoy kay wala, basta natay mga pangandoy. Mga kapobre. Sinugdanan ra lisod. Murag gugma ba? Sinugdanan ra mo'y lami. Kadugayan kay mura lag tinapa.
So mao ra to, mga kapobre, no, kay kung pabuton pa ninyo nga mahuman kog kaon, murag magduka na mo. So thank you so much ug thank you sa mga senders nako, thank you sa mga supporters. Salamat sa tanan. God bless sa atong tanan. Bye-bye.